Panganay po ako sa magkakapatid and uh, role ko po is um, nag-aalaga po ng mga kapatid. One of my brothers po was diagnosed with Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Um, nalaman po ng magulang ko because isa po sa mga kaibigan ni Mama naka-observe uh, nung nagpunta po kami sa bahay nila, uh, hindi po siya nagsasalita. Tapos takbo po siya ng takbo. Sa communication po, as in po, tuturo niya lang yung, yung gusto niya. Kahit hindi po naiintindihan ng mga nakakatanda yung kapatid ko, naiintindihan ko po yung gusto niyang sabihin, yung mga itinuturo niya po. Uh, glory to God po dun sa uh, gift na pinagkatiwala po ng Panginoon. Mahirap po para sa family kasi lahat naman po ng pamilya na ganoon ang pinagdadaanan, um, lagi pong dumadaan sa stages of grief na may denial, na kasi meron pong um, idea ng son eh, pero hindi po na-achieve. Yun po yung naging dahilan kung bakit ko po uh, kinuha as a course yung special education. Marami pong biases yung society na um, masyado pong nilo-lower yung expectation sa mga bata with uh, special needs. Ang akala ng iba ay imposible, pero po para kay Lord, posible po. Uh, nung three to five years old po yung kapatid ko, na-diagnose po siya with A D H D. And then nakapag-elementary po siya and high school hanggang po sa nag-college. Nung nag-college po siya, nag-test po siya with a psychometrician and doon po nalaman na uh, wala na po pala siyang A D H D. Hanggang po sa nakapag-graduate uh, po siya ng culinary arts and ngayon po chef po siya. Yun po yung naging dahilan para po um, magkaroon po ako ng puso sa mga children with special needs. Usually po, ang napupunta po sa aking estudyante is yung may difficulty po sa speech. And nakakatuwa po ang Panginoon kasi ginagamit niya po yun para po makapagsalita yung mga estudyante. Like meron po akong mga estudyante nung uh, two years old po sila, ganyan, hindi po sila nakakapagsalita. Pero po kapag po, habang tumatagal po na nakakasama ko sila, nakakapagsalita po sila ng uh, isang salita, hanggang po sa dalawang salita, sa, uh, hanggang po sa phrases at nagiging pong sentences. At ngayon po, nakakapag-communicate na po sila sa, uh, sa mga magulang nila, sa mga kakilala po nila. Uh, dahil po sa pangyayaring yon, uh, mas naging matibay po yung relasyon ng pamilya. Nagamit po yung sitwasyon namin sa pamilya para po ma- makatulong dun sa sitwasyon ng ibang mga magulang na ganun po yung pinagdaanan. Na kaya po pala binigay sa amin yun ng Panginoon para po makatulong din sa iba. Um, meron nga po na um, yung magulang magsha-share po ng nararamdaman niya and then isha-share ko po yung testimony ng pamilya namin and then po bigla na lang pong matatouch yung magulang and maiiyak. Uh, sabi ko po na Uh, kung nagawa po ng Panginoon sa buhay po ng pamilya namin, magagawa din po niya sa kanila. Yung uh, buong suporta po ng pamilya at uh, ang pagdulog po sa Panginoon ay napakalaking bagay po upang matulungan yung mga uh, taong may kapansanan na uh, maging functional po sa society. Para po sa mga pamilya na meron pong children or individual with special needs, wag po kayong mawalan ng pag-asa kasi meron po tayong living hope and His name is Jesus. Kung ano po yung nagawa niya sa pamilya namin, kayang-kaya din pong gawin ng Panginoon sa pamilya niyo. Nothing is impossible to Him po.